Kuya, kung papiliin ka sa panahon karon, love o career? Na napunta na ana, pangutanahan, na, apil na pong gugma. Kanang gugma di na mawa no sa mga pangutana. Okay. Unsa to? Unsa to? Ah, uh, kung papiliin ka ba sa panahon karon, love o ang imong career? Love o career? Oo. Ah, actually, paras na ako, no? Unahon na ako ang career. Kay nga man. Kay sa kadang unang lisod panahon na. Mm. Damong nabuntis, damong sayo nag-asawa, kaya mm. kay gipili ang gugma, tas nagbasol sila. Yan. Mm. No, nagbasol man. Kay wala may gikaon, wala trabaho. Mm -mm. Tapos ang mga anak ibilin sa lola, sa nanay. Which is cut to, is dili to responsible sa ilang lola, sa ilang lulo, sa ilang ginikanan, mm -mm. di ba? Tungod kay gipili nila early ang gugma, wala gid akong na ang kinibang mga kabatanunan karon nga mga pusok madali lang sila ma tungod sa tentasyon napaka-expressive na yes uh -huh. isitugit dali lang sila pag naing pa nila uh -huh. ang tawag uh -huh. lang come here uh -huh. adto na ana mga humok ilog dapat gud talaga isipon sa mga batanon karon no ug sa mga nga na nga it i-guide gud an sa mga nanay sa ta i-guide gud sa ginikanan ang mga anak no ang sunod naman ang mga anak, dapat may nakay kuan sa delikadisa sa imong kagalingon, may respeto ka. Nga naman, kay pag-abot sa panahon, diri ra ba dapat responsible sa ginikanan nga i-cater ayohon o alagaan bantayan ng inyong mga anak. Kay nga no, ang nanay dapat ang ginikanan tagaag kalipay sa mga anak, Patilawon sa ilang sweldo kung nakatrabaho na, di ba? Or ipakita ang diploma. So, dako na na kayong kalipay sa ginikanan lungay na na nga makita ang anak himpaso. Hindi na trabaho mo hatag ka. Mugibsang ka sa imong nanay, mga taga-karoon ng example. Imong tatay, may kang Merry Christmas. Nakoy hatag ninyo, 10,000. kada nga bagay, dako na na pasalamat nga gipa-eskwila ka sa imong ginikanan. Gipili ni mo ang career, dili ang gugma. Kaya dapat. Ang populasyon sa Pilipinas, hindi dako na. Grabe pila na kamilyo, no? nagmahal na po ng mga paliton Oo, oh, nagmahal na ang guys. Antigo na, ang bugas. Grabe ang pagmahal sa bugas. O ban, pang paliton. Tapos piliin mo ang gugma. Di ba? Hoy, grabe ba? Ang gugma, lahi na siya sa responsibilidad nga gitawag nga karir, nga di nakatabang ka. Di lang sa imong ginikanan, pati sa imong future. Yes. Di ba? Uh, sige, ibutag e, na Nakaasawa ka. Ang uban kasi pag nakaasawa na, nakaanak na, nagsalig na sa ginikanan, mm -hmm. may naman yung uban nga naburudan o nakaasawa sa'yo. Pero nipadayon sila silang pag-eskwela o nagnegosyo, nagtrabaho. no? Mayo po na nga mindset. Na, na, pero ka ng sa'yo pa lang, bata ka pa, piliunin mo ang gugma. Tapos sa gugma ni mo ang imong rewards, imong ginikanan, ang kabataan, imong ihamak dito mga bata. Uy, di di na mayo guys. Ngayon na, dapat malipayon ng inyong ginikanan. Makitag diploma, makatrabaho o makahatag mo bisag ginagmay. Di ba? Kay ka na siya, nga uh, imong paghatag sa mong ginikanan nga kinasingkasing mo na ang gipuli ni mo ang gihuli o gihatag sa mga ginikanan nga kalipay di ba kay kalipay sa mga ginikanan nga mag ang ilang anak Okay guys, so di ang ah, angayan nga duwa. Kini siya no, mao ni akong ipelaila sa inyong i-promote nako na para ganahan mo katong hilig magduwa sa social media o online. Ayan. So mo siyang duwa gitawag nga Mines, no. Naa ni siya sa 188 Gili Casino. Kung gusto niyo magdaog, magrehestro sa ta magdeposito, maglaro at manalo. Ayan. Try nato nga magduwa ta. So mag-start ta tong start site hit nato no. Hey, okay. So, magpindot ang usa. I hope nga dili ta makuha na bomba para dali sa itong daog. One. Yes. Two. Yes. Three. May tulo na. Opat. Bang. Lima. Last one guys. Para mag-unom siya. Oh yes. Cash out ah. Bang. Yun. Inana lang kadali nga mo daog ta sa 188 Gili Casino. Unsa pa inyong gihuwat? Mag-register na, mag-deposito, maglaro at manalo.